Hey, shout out sa lahat dyan, mga kabikers. Good morning, good morning. Kape na, kape na. Mag-ready na sa trabaho at papasok. Good morning sa inyong lahat at sa mga estudyante dyan. Good morning, good morning. Yan ang malapit ako tapos. Ayan. Sasalang muna si kabikers. Yan mga kabikers, shout out sa inyo. Ayan na ang aking banana cake. Oh, luto na. Luto na ang aking banana cake. Yan mga kabikers. Yan. Kung gusto matuto dyan ng banana cake din, pwede pwede kayong gumawa niyan mga kabikers. Ah, simple lang yan. Banana cake na ordinary lang. Ordinaryong banana cake lang yan mga kabikers. Uh, ang asukal na ay five hundred. Ang baking ay two cups. Dalawang kutsara. Spoon pala. two spoon na kutsara. Umbok. Umbok lang siya mga kabikers. At soda, one fourth spoon. Oil. <clears throat> Ang oil niya mga kabikers ay kalahating ibap ten. Kalahating, kalahating ibap yan. one hundred milliliters lang mga kabikers. Na one hundred milliliters na oil. Pag titimbangin mo yun mga kabikers ay two hundred. Timbangin mo na lang para mas maganda, two hundred. Tapos itlog, apat na piraso. Okay. Sap, one spoon, pantay lang. Sap instant yun mga kabikers. One spoon na sap instant.
Ang harina niya naman ay three fourth third class. Third class mga kabakers. Yan. Ulitin ko mga kabakers ha. Banana cake. Ang banana cake ko ang gawa ay, ang oil niya ay ang harina niya seven hundred fifty grams, three fourth yun. Asukal ay five hundred, five hundred grams. Tubig, dalawang ibap. Yung ibap mga kabakers na ano, ibap ingkan. At yung oil niya, kalahati lang ingkan. Yung tubig niya mga kabakers, pagkakanin mo yun, eight hundred grams yun. Pag titimbangin mo. Yung oil naman, two hundred grams. Four o two hundred grams yun mga kabakers. Sap niya isang spoon. Ang baking calumet ay two spoon. Soda, one fourth spoon. Yun. <clears throat> Itlog, apat na piraso mga kabakers. At ang yun na mga kabakers, ang saging apat na piraso. Depende pa sa malalaki yan mga kabakers. Sa laki pa. Sa laki. Okay mga kabakers, bye bye muna.